Yeah, good morning mga kapadyak. Punta kami ng mahabang parang. Kahit medyo masama yung panahon. Tuloy daw kami. Sabi ni Sir Lito, ayun oh. Di na bali raw mabasa, okay lang. Ambon lang yan, siklista tayo. Ayan.
Dito na tayo sa Marikina, Quezon City.
Ayan, dito na kami sa may Santa Lucia. Tuloy na raw namin kahit umuulan. So kakanan kami rito, papuntang Taytay. Kanan. Ayan. Kanan. Bayan ng Cainta. Yon. So, ayan na mga kapadyak, approaching na kami ng intersection ng Ortigas Extension papuntang Taytay. So diretso kami. Imbis na kaliwa, diretso na kami. Ayan. Abot pa yan, 18 seconds pa. Yon. Ayan. So dadaan kami sa bayan. Ayan, stop over kami sa Shell. Jumingel. Mga naiihi na. Ay sir, oh.
Rain or shine.
Rain or shine daw. Ayan ako. Si Edgar umihi rin. Dito kami pumasok sa loob ng bayan para wala masyadong ahon. Ayan mga kapadyak, andito na kami sa vicinity ng pahon. Yan, pagkanan dyan. Ahon na yan. Papuntang mahabang parang. Pero ang tawag nila rito, Domsa eh. Yan. Oh, sabi sa'yo eh. <laughs> Ayan na. Yabang ni Edgar oh. Matrangko oh. Ay si sir oh.
Ah, di ako makakamay.
Oh.
Mahirap.
<laughs> Okay lang yan.
Taas nga. Mataas nga to.
<laughs> Matarik yan sir. Nako, dahan-dahan lang. Tipid-tipid. Yan ako, lakso. <laughs> Lakas yung ambon ah. Ayan na, maahon na kami mga kapadyak. Ah. Ayusin natin yung camera. Yan.
Ha! Ha! <laughs> Kaya mo yan, sir. Ayan yun yung paliko.
Putang na tarik pa rin.
<laughs> 14% yan, pre.
Oo.
Sa Antipolo, 9 lang. Ito, 14. Whew. <laughs> Sabi ko, matarik talaga to.
Buti na umulan.
<laughs> Pag mainit yan, mas mahirap.
Kaya dito. Ay, hinto.
Dito may nadisgrasya nun eh. Tayo natin si sir dito. Oo, huminto eh. Whew.
Pag nasaga mo kasi yung last C, yun na yung huling matarik eh.
Oo. Oo nga. Yung matarik na gano'n, yung ano, siko.
Oo. Oh, yung S kasi, yun yung unang tarik.
Oo. <laughs> Biglaan kasi, no?
Tapos huli yung C.
Ay na. Naglakad si sir. Ayun, oh.
Sir Lito.
Naglakad si Sir Lito, di niya kaya. First time pumunta rito, eh. Ano si sir? Kumakaway-kaway pa, oh. <laughs> Sarap pa ng ngiti, oh. <laughs>
Grabe pala tarik niyan.
Ay, grabe nga.
14 yan, sir.
Ha?
14%.
Oh, grabe, no?
Ang Antipolo, 9 lang.
9 lang.
O isipin mo yung difference nun, 5%.
Waterproof ba yung ano mo?
Parang Timberland.
Po, parang ganun, sir.
Ganyan ba katarik ang Timberland?
Mas matarik pa ng konti dyan.
Oo. Kaya may wall 1, 2 at saka 3.
Di ka pa nakarating doon?
Hindi pa.
O dadaling kita ron, punta tayo.
Tignan ko kung makakaahon ako doon.
<laughs> Yan, ride out na uli kami. Tapos na yung ano, yung matarik na ahon. Medyo banayad na rito. Ayan na si sir. Saka si Sir Edgar. Oh. Ayan ako. Lapit na kami sa tuktok. Konti na lang.
<laughs>
Dahan-dahan lang, sir. Kasi pag binigla mo, eh, mauubusan ka eh.
Maubusan. Yun na nga eh. 4 na nga lang, oh.
<laughs> Ayos lang yun, at least maandar.
<laughs> Di ako makapag one hand eh, para magkumaway dahil ang hirap.
<laughs>
<laughs> Penitensya.
Yung dalawa, oh, nauna na, oh. Yung dalawa, oh.
Kas nila eh.
Ayan. Nasa tuktok na kami, mga kapadyak. Sarado lang yung mga tindahan. Walang makapagkapihan.
Oo. Holiday.
<laughs> Ito na yung imbudo, oh. Ayan.
Mura siguro ang house and lot dito, no?
Malamang, sir.
Kasi pag akyat mo pa lang, hirap na eh.
Oo. Yan. Haba ng ahon dito. Nasa 11-12%. Grabe. Ito, Edgardo sa likod.
Yun, no? Ah, malapit-lapit na. Woo! Nasa 12%. Ah, ito 13 dito. 13% gradient. Woo! Konting ahon pa ito pagkurbada rito. Ayan, oh. Konting taste na lang. Ayun. Ayan na. Ayan na. Papatag na. Woo! Kahit umuulan, tumuloy kami mga kapadyak. Gusto ni Sir Lito, tuloy na raw. Ayan na. Ilang metro na lang. Woohoo! Alright.
Wala na paon.
We made it.
Ay. Gar, anong masasabi mo?
Ayoko na sa'yo.
<laughs> Lakas oh. Kaya nakasunod sa akin oh. Ayan oh. Ensayado. Sir. Oh. Kayang-kaya.
Ako ang winner.
<laughs>
Putik. <laughs> Ha?
Mas ano to, 12 lang dito, sir.
Ayan?
O 12, pero sa kabila yung 14 yun. Kaya maano. Pero wala na tayo aahunin. Wala na yan.
Ibig sabihin wala pa tayo sa tuktok?
Ayun na, ito na.
Ah, ito na.
Palusong na yan dyan eh.
Papuntang saan yan?
Papuntang bayan.
Bayan ng ano?
Antipolo. Oh, ayan na. Nakatapos na kami doon sa ahon. Ito, palusong na to. Tapos sa dulo, kakaliwa, papuntang bayan ng Antipolo. Yan. Ah, ito na mga kapadyak. Kumaliwa na kami dito. Ito yung kalye papuntang bayan na ng Antipolo. Pabalik na kami, pauwi na. Yan.
Nalampasan din yung mahirap ng mga ahon. <laughs> Wala na rito, hayahay na lang. Kaya mga kapadyak, andito na kami sa Manggahan. Pauwi na kami. Yan. Hihila yan ako. Yan ako. Tatapusin ko na yung vlog dito. Hanggang dito lang mga kapadyak kasi walang waterproofing yung camera eh. So maraming salamat sa panonood. Till our next ride. Bye!